Kapag binili mo ang land use rights ng school, babagsak ang self-rescue plan ng Senliang at matutulungan mo rin ako maligtas ang school. Isang bato, dalawang ibon yun. Wala ka ng dahilan para tumanggi.
Hindi ako papayag.
Kung tutuusin, kailangan ko makuha ang kontratang to. Wala nang hiyaan yun.
Ginagawa mo? Uh, uh, tama na! Uh, uh, sige, pumapayag na ako. Sabihin mo na lang kasi kung ano-ano pang ginagawa mo dyan eh. Basta makipag-cooperate ka sa akin. Pag-expire ng kontrata, ibabalik ko sa iyo ang pagtakbo ng school. May in-adjust lang ako ng konti sa kontrata. Pakibasa na lang. Kung okay sa'yo, pirma mo na.
Base daw sa sweldo ng P R intern ng kumpanya niyo. Di ba sabi ko kahapon, P R specialist dapat ako? Mali pa ang oras. Paano naging six-day work week? Pati rest day, palipat-lipat, twenty-four seven on call pa.
Ayaw mo? Okay lang. Eh di mo, A I face swap na lang ako. Ika-clarify ko na lang.
Andito naman ang original. Bakit palalayo kung may sigurado na rito? High imitation version.
Hindi ako mahilig magpilit. Ayoko pahirapan ang sarili ko.
Sige, simula ngayon, fiancé na kita. Sana smooth ang trabaho natin. Pero kung may ilang rules na kailangan mong malaman agad. Una, ayoko na masyadong malapit sa akin. Pero dahil special ang sitwasyon, kapag may ibang tao, kunwari close tayo. Dapat nasa loob ka ng twenty centimeter radius ko.
Eh kung walang ibang tao, pwede ba akong off-duty?
Kapag wala namang tao, mas lalayo ka, mas mabuti. Pangalawa, ayoko ng bigla ang kilos, mga ugaling hindi ko maintindihan. Katulad na lang siguro ng mga, mga tunog na hindi ko gets. Mga galaw na hindi ko rin gets. Mga ekspresyon na hindi ko maintindihan.
May standard ba dyan?
Ako ang standard. Pag di ko naintindihan, labas ka na sa rules.
May something ba tong taong to?
Para maiwasan na ang mga ganyang bagay. Bago ka gumawa ng kahit ano, magpaalam ka muna sa akin. May point system tayo. Tama ang gawa, plus points. Pag sumablay, minus points. Kapag naka one hundred ka, ibabalik ko sa iyo ang operations ng school. By the way, nasa kontrata pala. Bilang fiancé, dito ka rin titira sa akin. Kaya habang effective pa ang kontrata, dito ko lang pwedeng tumira. Gabi-gabi, eight p m, isesend ko yung schedule mo para bukas. Mag-set ka ng goals at key results. At huwag mo rin pasukin ang kwarto ko. Lalo, ginagawa mo? Sabi ko huwag pasukin ang kwarto ko eh.
Kukunin ko yung luggage ko sa school.
Hindi pwede.
Bakit?
Wala lang.
Paano ako magbibihis kung wala naman akong damit?
Pinahanda ko na kinayiting yung mga damit mo.
Principal, naayos ko ng usapin sa school.
Sa schedule bukas, samahan mo ako sa lumang bahay. Bibisitahin natin si Lolo. Isasend ni Yiting ang briefing at pagpapaalala. Matagal na po naghihintay si Chairman sa loob. Pasok po kayo. Upo ka. Lolo. Siya ang fiancé ko, si Xu Nian.
Hmm. Ah. Mingyan, labas ka muna.
Lalabas muna ako ha. Dito ka muna. Babalik din agad ako. Mga kamag-anak ko to. Bahala ka muna rito ha. Kapag maganda ang performance mo, may extra points ka. Kapag umatras ka, ibebenta ko bukas sa school sa iba. Gusto mo ba yun? Hmm?
Alam niyo naman kaninong anak si Xu Nian, hindi ba? Humanap ka na lang ng pangsalo. Siya pa talaga ang pinili mo!
Sobrang klaro naman ng kuha ng media eh. Tsaka, critical period ngayon ang acquisition ng Silyang. Ayoko sa ganitong oras. May sumablay pa.
<laughs> Mukhang hindi nasayang ang training ko sa'yo. Alam mo na yung kita ang prioridad. Wala nang emosyon-emosyon. Maayos!
Hmm.
Pero pag humupa na tong gulo na ito, alisin natin ang babae niya sa Gu family.
Relax lang po. Pag wala na siyang silbi, hindi ko na yung nilalapit sa akin. Pangako po yan sa inyo.
Sige. Pabalik na rin ng China si Gen Z. Kakausapin ko si Mister Shen. Pagkalma na ang lahat, pag-uusapan natin ang kasal ng dalawang pamilya.
Hindi rin siya ganun kagandahan, diba?
Ano bang meron sa babae niya mula sa pamilya Su, ha? Noon pa, si Song Yuzi, kinahumalingan ka. Ngayon, yung anak niya, ikaw naman ang naaakit. Oo. Teka, nakipagrelasyon ka sa anak ng kabit ng tatay mo? Hindi ba parang incest na yan? Ibang tatay ko. Iba ako. Tama rin naman. Basta't anak ka lang sa labas. Hindi mo ka ng tatay mo, hindi mo man lang nakita eh. Kaya syempre, walang father-son na damdamin. Tama. Pero yun, itong anak sa labas na to, ang naging presidente ng grupo.